May kikwento ko sa inyo, ay kamusta na kaya yung buyer ko na bumili ng Maxman? Nung una, bumili siya ng t-shirt, tapos sinundan niya ng Maxman. Itong lalaki na to, baguhan lang dito sa Taiwan. Ngayon, bumili siya ng Maxman dahil nakikurious daw siya sa post ko. Kaya bumili siya. Bumili siya pero ang asawa niya nasa Pilipinas. Tapos baguhan siya. Ang payo ng mga matatagal na dito sa Taiwan, okay lang daw mambabae. Basta, hindi pabayaan ng pamilya. Grabe naman ang mga payo ninyo sa mga baguhan. Hindi ba pwedeng sabihin ninyo na mag-ipon sila, huwag nilang pababayaan ang pamilya nila, huwag nilang sisirain yung pamilya na binuo nila sa Pilipinas? Kasi malay mo yung baguhan na yan is breadwinner. Siya lang ang inaasahan, tapos tuturuan mo ng ganyan? Grabe ka naman, kabayan. Grabe naman ikaw. Kung pasira na ang buhay mo, huwag mo nang idamay ang iba, huwag mo nang idamay yung mga baguhan. Okay? Kasi nga, ay nako, ang hirap magsalita. Kasi nga maraming mga kwan dito, mga lalakero, babaero, mga agawan ng asawa, kabit. Minsan nag-aaway-away pa dahil dyan sa mga ganyang senaryo. Ay, kawawa yung buyer ko na yun. Kaya sabi ko, sino yung nagpayo sa'yo niyan? Katrabaho daw niya. O mga babaero siguro. Yung mga katrabaho niya, kaya ganun. Ay nako. Iwasan niyo po yan ha.